Alam nyo ba kung bakit nagagalit ako? Kasi noon sinusubukan din akong bayaran. Tapos sinasabi ng mga bangag kami daw ang mga bayaran. Binabaliktad nyo pa kami, anong gusto nyo, bulgaran? Yung amo nyo tinangka ako noon na bayaran. Pero sabi ko kaya kong magbuwis ng buhay para sa bayan. Pero hindi ko kayang magbuwis ng buhay para sa pira, kaya yung pira nyo, kainin nyo yan.
Sa videong ito, ilalatag ni Super DM ang mga ebidensya na gagamitin pangdagdag sa araw ng paglilitis.
Wala nang intro-intro, nandito na naman ang inyong makata ng bayan. Ang problema natin ay hindi lang kahirapan kundi kalungkutan. Kaya nandito ako ngayon sa inyong harapan para magbigay ng kiliti. Pero bago yon, ang mga bayaning vlogger ay akin munang binabate. Manood lang kayo sa YouTube ko palagi. At mag-follow sa aking Facebook page para updated ka sa mga pugi. Pansinin nyo, ang mukha ko ay parang vampira kasi sobrang puti. Pero yung sa baba ko ang itim parang titi. Aw. Alam nyo, sobrang dami ng tawa ko, parang isang kilong bigas na tig 20. Kasi sabi nila wala daw ginagawa ang ating presidente. Eh sobrang dami ng nagawa niya tulad ng party-party. Tapos yung mga inosente ginagawa niyang pugante. Tapos yung mga drug lord na hindi nahuli ni Duterte, pinapalaya niya o ganyan siya kabuti. Huwag niyo awayin si BBM kasi grabe ang kanyang kabaitan. Kasi kahit marami ng adik at kawatan, siya patawa-tawa lang, pangiwi-ngiwi lang. O di ba, ang ganyang kabaitan ay bihira lang. Kaya dapat natin siyang igalang. Huwag niyo sabihin na siya ay buang. Kung sa serbisyo niya kayo ay nakukulangan, ang ibig sabihin nun, kayo ang kulang-kulang. Umiiyak na tuloy ang mga vlogger na inosente. Bakit nyo kasi sinabi na walang nagawa ang presidente? Eh sobrang dami ng nagawa niya, yung mga magnanakaw, ginagawa niyang kakampi. Tapos yung mga dating adik, ginagawa niyang piking testigo para masira ang mga Duterte. Hindi ako mayabang. Nagpapanggap lang ako na mayabang para asarin ang mga vlogger na hindi kagalang-galang. Mga vlogger, kapag usapang katinuan, Kapag hitsura ang titingnan, huwag nyo kaming angasan kasi mukha lang kayong utosan. Alam nyo yung mga vlogger sa kabila, wala na sa katinuan. Sino sa amin ang mukhang bangag at kawatan? Makikita mo naman yan sa katawan. O di ba sila yung mukhang bangag at mukhang bayaran? O di ba kaya wag na natin silang paniwalaan. Ang dapat sa kanila, puwet ni Tambaloslos ang kanilang didilaan. Kayong mga bangag na vlogger, sumuko na kayo sa amin, wag na kayong lumaban. Pag hindi kayo nakinig, sarap nyong apak-apakan. Mga bangag na vlogger, kilala ko kayo, kaya wag na kayong mga tuwiran. Alam nyo ba kung bakit nagagalit ako? Kasi noon sinusubukan din akong bayaran. Tapos sinasabi ng mga bangag, kami daw ang mga bayaran. Binabaliktad nyo pa kami, anong gusto nyo, bulgaran? Yung amo nyo, tinangka ako noon na bayaran. Pero sabi ko, kaya kong magbuwis ng buhay para sa bayan. Pero hindi ko kayang magbuwis ng buhay para sa pira, kaya yung pira nyo, kainin nyo yan. Alam nyo si Coach Jarrett, grabe manira kay Sara yan. Siya ang leader ng mga vlogger nung halalan. Kawawa kaming mga maliliit na vlogger sumusunod sa kanilang kasinungalingan. Gumagawa sila ng peking propaganda para manalo ang mga kabangagan. Tapos dagdagan pa nito ni Sangkay Janjan. Pagkatapos ng eleksyon, pumunta siya sa Malacanang. Tapos biglang sasabihin, hindi na ako sasali sa Bardagulan. Tapos ngayon bumalik na naman. Siguro meron na namang bagong usapan. Nakakalungkot lang, nag 1 million subscribers sila dahil sa kaplastikan. Kaya sa mga Pilipino na matitino, ako ay nananawagan. Bigyan nyo ako ng 1 million subscribers para sa susunod na halalan. Yung mga bangag na vlogger, dudurogin natin yan para hindi makapalag sa labanan. As a poet of the nation, I'm a brain of the new revolution. Give me 1 million YouTube subscribers and I will conquer the brain of Filipino people. Thank you. Sa lahat ng mga bayarang vlogger, magbago na kayo habang hindi pa nangangamoy ang inyong kilikili. Tandaan nyo, ang tunay na Pilipino na may prinsipyo ay hindi nabibili, sapagkat ang pagmamalasakit sa inang bayan ay higit pa sa sarili.
Sabi ng mga basher, Super DM, binabatikos mo ang Pangulo, siguro ikaw ay rebelde. Mahal kong kapatid, parehas tayong Pilipino pero ang kaibahan lang natin kasi kulang ka sa intindi. Kapag binabatikos namin ang tama, ang tawag sa amin ay rebelde. Pero kapag binabatikos namin ang mali, ang tawag sa amin ay bayani. Katulad ni Nira Luna, hindi masama ang makipagdebate kung ang layunin nito ay baguhin ang kaisipan ng presidente. Suot ang panyong ito na kulay berde. Sasabihin ng mga basher, hindi ka makata ng bayan, makata ka ni Duterte. Katulad ng bayaning makata na si Emilio Jacinto na utak ng Katipunan. Si Aguinaldo ang Pangulo pero kay Andres Bonifacio ang kanyang katapatan. Katulad ngayon si Marcos ang Pangulo pero kay Duterte ang aking katapatan. Kahit wala na siya sa posisyon, basta ang mabuti ay aming ipinaglalaban. Kahit wala siya sa kapangyarihan, patuloy pa rin kaming lumalaban sapagkat ito ay kabayanihan. Mahal na Pangulo, kung gusto mo ng pagkakaisa at muli mo kaming maging kaibigan, tanggalin mo na ang mga kawatan at pitikin mo ang bunganga ng mga vlogger mong puro paninira at walang kabuluhan. Hanggang dito na lang mga minamahal kong kababayan. Rebolusyon para sa kahirapan. Rebolusyon laban sa kagutuman. Rebolusyon laban sa mga kasinungalingan. Rebolusyon laban sa mga kawatan. Mabuhay ang bagong rebolusyon!